Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Mahilig ka bang makinig? Sabi sa survey ng National Research Council of the Philippines, music savvy raw tayong mga Pinoy. Mahilig tayong makinig sa music. Nitong uh, twenty twenty-four, ang research ay lumalabas na on the average, one hundred twenty-six minutes ang listening time ng mga Pilipino, making us at that time number one in the longest duration of music consumption. Araw-araw sa buong mundo. So, ibig sabihin, ang average na Filipino ay nakikinig sa music ng higit na dalawang oras. At ang pangunahing reason ay na-stuck sa biyahe, sa traffic, kaya nakikinig sa music. Hi! Magandang araw! Ako si Jo. Welcome sa Reflection. Sabay nating natututunan ang mensahe ng Diyos mula sa simpleng karanasang pambuhay. Ikaw ba, masasabi mong ikaw ay good listener? Ang pakikinig sa music is one way listening. Hindi mo naman kinakailangan magbigay ng feedback sa pakikinig. And the listening is a skill na kailangan nating matutunan lahat. No, baka sasabihin mo sa akin, hindi naman ako bingi. Marunong akong makinig. Well, actually, sa dami na nga ng ingay ng mundo, madalas tayong natatrap nito. Nakikinig ka habang nagbabrowse o kahit na nga ngayon sa pakikinig mo, kalahati ng attention mo nasa radyo habang kalahati ay abala sa ginagawa. O pwede ka nga nanonood ng video, nagbabrowse, o nag-online shop, o kaya naglalaba, o kaya naman ay nakahiga lang. But listening is really a skill. And this can also be used by God to be able to minister to many. Kung nag-iisip ka, ano kayang magandang ministry? Mahiyain ako. Eh, nahihirapan naman akong tumayo sa harapan, lalo na sa simbahan. O kaya naman mag-lead, nahihiya ako. But you can listen. Sabi po sa, um, Romans twelve fifteen, rejoice with those who rejoice, mourn with those who mourn. Sa transmission ng message, laging merong sender, merong message, at merong receiver.
Merong nagdadala ng uh, mensahe, nagsasalita, merong mensahe at yung tumatanggap nito. Kaya lang, bago ito matanggap yung mensahe, may mga barrier, may mga hadlang, may noise. Ano-ano yung mga noise? Pwedeng emotion, pwedeng iba-iba yung naiisip mo, pwedeng pride, o kaya malakas yung uh, ingay sa paligid, o kaya naman ayaw mo talagang intindihin yung kausap mo. Siguro may mga kaibigan ka na ang biggest role mo is to listen. Maging isang sounding board. At alam mo ba, ang pakikinig or by just being there will mean a lot to them, and it's already a ministry. It will make them feel that they're not alone. And minsan, nakafocus tayo sa sasabihin o dun sa message. We tend to miss the emotional cues, yung feelings ng tao while sinasabi yung kaniyang nararamdaman. Yung nakikinig ka pero meron kang nakahanda na pambara. O minsan nga sa anak, di ba, pag nagsasalita sila ng kanilang mga sama ng loob, by default, ready na yung mga naitabi natin na encouragement o kaya yung mga pangontra, ready na rin. And um, ang interpretation ng mga kabataan na ito sa atin ay invalidation. Kaya madalas na sinasabi nila ito eh. They feel invalidated with their feelings. Naalala mo nung bata ka pa, tapos nagsumbong ka sa magulang mo, tas ang sabi sa'yo, wala pa yan sa naranasan ko, simple pa yan. Kaya minsan ang sasabihin natin sa mga kabataan, ganun din. So syempre, ang balik nila sa atin, eh panahon mo yan, panahon na namin ngayon. Or sometimes our tendency is patigilin, patahanin, i-comfort, or find ways para ma-distract mula sa feelings na yun. But this is not listening. Listening is being there at the moment. Romans twelve fifteen, rejoice with those who rejoice, mourn with those who mourn. Madaling sabihin, pero mahirap gawin. Sometimes, it's actually difficult to rejoice with those who rejoice. Kasi meron tayong pride factor, inggit factor. Graduation, cum laude ang kaklase mo, habang masaya ang nakararami, syempre siya rin masaya. Ikaw iniisip mo, sana hindi na lang kita tinulungan sa thesis. O sana hindi kita pinautang nung baon para hindi ka nakapasok. O kaya sana hindi ko na pinahiram yung laptop ko. O kaya naman, nangopya ka lang naman tapos ikaw tong may laude, may Latin honors. O kaya naman yan merong honor kasi malakas sa teacher.
O kaya naman yung pag-asenso ng dati mong kaibigan na kasama sa hirap. Ngayon, ang layo na ng diferensya ng lifestyle niya sa inyo. Why can't we rejoice with them? Rejoicing with others requires us to put aside envy or comparison and celebrate the good things happening in their lives. It actually takes humility. Whether it's a promotion, an engagement, or simply a moment of happiness. Rejoice with those who rejoice. We are called to share in their joy wholeheartedly. That is also listening. And mourn with those who mourn. Isa rin sa mga observation ko sa ating culture, no? Lalo na kapag ang isang tao ay nagkukwento ng kanyang malungkot na karanasan or he or she is trying to be vulnerable by laying down their weakness, tapos papakita natin ang kawalan ng interes. Siyempre, yung facial expression, mahalaga yan sa pagpapakita ng empathy. Kasi habang nagkukwento sila, tinitingnan nila tayo at sa atin sila kumukuha ng energy. And the more na naa-absorb natin ang sinasabi, parang nagkakaparehas na tayo ng facial expression. That is also one way of showing that you are with that person, that you are listening. Another, sa isang burol, natural lang na nagkukwento ng paulit-ulit ang namatayan. Pero batch yan. Lalo na ngayon, yung mga malalayo, ano, tapos biglang nagkita kasi nga na namatayan. So nagkakaroon ng instant reunion. Pagbigyan, nagkukwento ng paulit-ulit. At ang pagkukwento na yan, hindi lang sa panahon ng burol. Tatagal ng isa hanggang dalawang taon. And that is part of the healing process. Kung yung dati, hindi ka makabuo ng sentence in between, ng kwento, ng hindi naiiyak, tapos nag-i-improve, nakakaisang paragraph ka na, hanggang lumaon, naiiyak ka na lang sa dulong part, o hanggang sa nakakayanan mo ng ikwento ng buo. Tapos, kaya mo na rin mag-insert ng mga nakakatawang eksena na naaalala mo noon hanggang sa gumaan. Eh, that is also a part of processing emotions. Kaya lang minsan, yung ikaw yung lagi nasasabihan nito, di ba parang paulit-ulit. And what listening is not, ay kapag nagkukwento yung taong nagdadalamhati, taong nangangailangan ng tulong.
Tatapatan mo rin ng nakaredy mo ng eksena. Eh ako nga eh, nung namatayan ako, ganito ang pakiramdam ko. Yung magiging mas malala pa ang kwento mo, mas titindihan mo pa yung emotion nung nagkukwento sa'yo hanggang sa nagpalit na kayo ng pwesto. Siya na ngayon ang nakikinig sa'yo. Well, again, sabi po sa Romans twelve fifteen, rejoice with those who rejoice, mourn with those who mourn. Alam niyo, humahanga ako sa parenting style ng mga millennial. Ibang-iba ito sa the way we parent ay mga Gen X and mga baby boomer. Kapag umiyak ang bata, matik kakargahin, papatahanin, bibigyan ng candy, i-distract, tatakutin, gagamitin ng police, dok- doktor, injection, lalabas na puno sa sugat, lalabas na tren sa sugat, papatawanin, o gagawin yung lahat ng paraan para makalimutan ng bata yung kanyang pag-iyak o yung kanyang emosyon. Eh kasi maingay, kasi nakakadistract, kasi nakakahiya. O kaya para hindi humiga sa sahig ang bata at gumawa ng eksena. Ang makabagong parenting ngayon, kapag umiyak ang anak, hahayaan siya. Sisiguraduhin lang na safe habang may outburst. At katabi siya ng bata, inaantabayanan ang pagtahan. Sinisiguro lang na safe at hindi masasaktan, hindi madudulas o mapapagok. Pagkatapos ng meltdown, aaluin, saka ipoproseso. Although it will take time. Kala mo, aksaya sa oras, late na kayo, at kung minsan nakakahiya sa mga tao. Siyempre, yung mga ibang generation, huhusgahan ang magulang na to, hindi marunong magpatahan, o nako, papalakihin niya na spoiled ang kanyang anak. But this is one of the best ways in helping a child process his or her emotions, and that is to provide a safe space. Listen to what his or her movement, her emotions is telling you. And most of all, manatiling kalmado. Kasi di po ba, normal lang naman sa atin na kapag umiyak ang bata, yun nga, tinatakot. At habang lumalakas ang iyak, lumalakas rin ang boses natin. Nakakatawa rito, parallel ito sa pag-aalaga sa dogs. They can read your emotions. Kapag sumigaw ka, lalo sila nagiging aggressive. Parang na-aggravate yung feelings nila. That's why it is important to remain calm. Remain calm as you listen. Maging intentional sa pagiging kalmado. Try to keep your emotions intact. This will help you be able to listen, and if you're able to keep calm, the Lord will also enable you to respond with grace.
Just step, step back at tumugon na merong kabutihan. Ang goal natin sa pakikinig is to understand, hindi para makipag-compete, makipag-argue. Si Jesus, throughout His ministry, totoo ito yung Romans twelve fifteen, rejoice with those who rejoice, mourn with those who mourn. He constantly engaged with people in pain, whether it's physical pain, emotional pain, or spiritual pain. Sabi po sa Matthew fourteen fourteen, when He saw the crowds, He had compassion on them. Yung compassion nasa puso niya. He did not just offer distant sympathy. Nabuhay siya sa kanyang pangalan, Emmanuel. He moved towards the suffering. He met them in their pain. Naroon siya, pinadama ang kanyang presence. At yan din yung pinapaalala sa iyo ng Panginoon ngayon. He is there to listen to you. He is there. He is with you. His empathy and compassion goes beyond just hearing your prayers. Alam ng Diyos ang tamang timing. And Jesus, at the time that He lived on earth, He was selfless. He wept with those who wept, celebrated with those who celebrated, and shared His heart for both the joys and sorrows ng mga tao na nasa kanyang paligid. At bilang mga naniniwala kay Kristo, we are called to model the same empathy, ang pakikinig, ang pagbukas ng puso sa damdamin ng iba, and be an encouragement to others. Tayo po ay manalangin. Aming Ama, lumalapit kami sa inyo ngayon. Ang ilan sa amin, natatakot, naguguluhan, hindi alam ang susunod na mangyayari, nangangailangan ng kasama, karamay. Maingay ang paligid, nalulunod po sa dami ng problema. And remind us, Father, that you are our God. You are with us. You've seen us and you are always with us. Sabi po sa Psalm one hundred thirty-nine, ako'y iyong sinisiyasat, batid mo ang aking buhay. Ang lahat kong lihim, Yahweh ay tiyak mong nalalaman. Hindi ka malayo, batid mo yung isip namin. Nakikita mo ang challenges ng aming mga puso. Naririnig mo po ang aming mga hinaing. Salamat, Panginoon, sa pagpapaalala po sa amin na kayo ang totoong nagmamalasakit. Kaya turuan mo po kaming kumapit. Turuan niyo po kami na maging katulad po ninyo at maibahagi rin namin yung malawak po ninyong pag-ibig sa aming kapwa sa pamamagitan ng pakikinig. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Thank you, Kaagapay, for tuning in. At uh, malaking encouragement rin sa amin if you will also give your feedback sa mga episode ng programang Reflections. Ako po si Jo Cabrera Alabastro. God bless you.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.